Ay, itlogan! May itlog. Ay, sorry po. Ay mga kagiliw, may itlog po siya. Hindi po natin yung kinukuha. Simulat sapul, hindi po natin ito kinukuha. Pakawalan natin yan. Ayan. Ay, sorry po, sorry po. Bumayo ka't nagpakarami. Wala. Ayan. Ang dami oh. Sarap niyan. Yo, what's up mga kagiliw? Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. At ngayon ay kalalabas lang natin ng trabaho. Ano po? Nandito tayo sa company. So ngayon ay tayo ay 8 hours lang yung pinasok natin dahil overtime po natin today. So yung ating overtime ay lampas na ng 60 hours. Kaya alas 8 lang po yung ating trabaho ngayon. So hindi po tayo pwedeng lumampas ng 60 hours. At ito po mga kagiliw, yung ating slip para ibibigay natin sa gwardiya. Ayan po mga kagiliw, ayan yung assignment, leave, approval slip. So ito po yung pangalan natin sa Chinese name po, ganyan. Ayan, tapos yung ating ID number. Tapos yung ating department, CO2 laser. Ano po? Tapos yung date today, 9/16. Ayan po, ito po mga kagiliw, yung out natin. So the rest po, hindi ko na maintindihan, Chinese, ano po. So ito po mga kagiliw, ay ibibigay po natin sa guard para maka-exit na po tayo. Ayan, at ngayon po ay tayo ay mangunguha ng alimasag. Uuwi lang po tayo at magpapalit ng uniform. So ito po yung motor natin mga kagiliw. Ayan, nandito tayo sa B1. At ang araw po ngayon ay Saturday, kaya yung B1 ay maluwag na maluwag. Ayan po. Walang masyadong nakaparada. Pagka po weekdays ay punong-puno po to. Punong-puno ng kotse, mga motor. Ayan po, maging dito sa likod ko. So yan, at samahan niyo po ako mga kagiliw. Ayun mga kagiliw, at nandito na po tayo sa spot. At ginabi na po tayo mga kagiliw. Gawa po ng ang biyahe po natin dito ay medyo malayo po ito mga kagiliw. So mga 15 to 20 minutes yung biyahe natin. At meron po tayo dito naabutan. <laughs> Ayan, may nangingilaw din si Hector TV Vlogs.
Ayun. What's up mga kagiliw?
Day off. May ilaw ba?
Meron. Ayun. What's up mga kagiliw?
Ayan po, naabutan natin. Dito marami ka ng huli. Ayan, natakas na yung isa.
Marami na.
Ang laki oh.
Nasaan?
Ayan, natakas na.
Oo no. Muntik na makawala ah.
<laughs> Ayan oh. Oh. Ayan. At mga kagiliw, ang dala-dala po natin lagayan ay yung kaserola. Gawa na nakalimutan po natin yung ating lagayan pagmamadali. At dito may namataan na tayong isa oh. Medyo maliit lang. Ay, naka-gloves po tayo. Aray ko, sala. Sablay, sablay.
Ayun, yun, yun. Ah.
Ito bro, may nakita ko dito.
<laughs> Ha?
Hulihin mo muna yan.
Huliin ko muna to. First catch ko to eh. Aray ko. Ayan, first catch. Naghiwa-hiwalay na yung kaserola natin. <laughs> Nakalimutan ko kasi yung lagayan ko.
Ito bro, ang laki.
Meron dyan? Oo nga no. Ang laki. <laughs> Ayan nga. Ang laki niya no. <laughs> Diretso luto na yan. Ang laki nito. Nakakatakot to ah.
Ayan pa yata ito.
Ah.
Laki.
Nayay.
Ayan, laki oh.
Ayay. Ayay.
Laki ah.
Ang laki niya na. Dadakmain ko na siguro kaya to. Pero delikado eh. Ayan. <laughs> Pasok ko na sa kaserola ko.
Huli.
Huli to. Huli rin ang daliri ko. Wow, ang laki mga kagiliw. Ayan. <laughs> May laman na. <laughs> Ayun. Nakita tayo. Nakita tayo dito. Nandito sa ilalim mga kagiliw. Nandiyan po sa ilalim. Pagmasdan nyo. May nakita tayo. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Dito na naman sa ilalim. Mataas na ang tubig. Lumabo na. Ayan. Kapain natin mga kagiliw. Nako, nakawala pa. Ayun. Ayun, doon pala nagpunta. Ang bilis. Ang bilis oh. Yan pa mga kagiliw. Ah. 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 Pambalo to ah. Ari. Yeah. Ayun. Ah. Ah. Ala. Ayun. Anong nangyari sa flashlight natin? Ayan mga kagiliw. Pangat ang flashlight natin. Ayan, tatlo na. Tumataas na yung tubig. So, nandoon sa Hector TV Vlogs. Sana makadali pa tayo dito, no?
Ayun. Ayun mga kagiliw. Ang ganda nito. Ayan. Kita niyo po ba? Kita niyo po ba yan? Ayan. Huli. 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 Ayan. Alright. Dadagdagan. Dadagdagan. Ayun. Ayun isa. Ayun pa. Ayun oh. May mga naglalabasan ng mga isda na maliliit mga kagiliw. Oh. Ayun, meron pa dun. Tumataas na kasi ang tubig. Sobrang liit lang yan. Ayan po oh. Sobrang liit. Ano yung bugaong. Ayan. Baka may malaki-laki dito. Malaki-laki dito ang isda no. Ayun. Ang laki. Ang laki. Ayan, patong muna natin dyan. Ang laki mga kagiliw. Ayan po oh. Kita nyo ba yan? Ang laki niyan. Ang laki. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Ah. Aray ko. Bumaon. <laughs> Aray ko. Bumaon. Ah. Ang laki nga. Sakit naman manipit. Ah. Ayan. <laughs> Nakikipaglaban sa akin oh. Ayan mga kagiliw. Alright. Bitaw na. Bitaw na. Bitaw na. Ayan. Nakakarami na tayo. Ngayon po mga kagiliw, dito merong red crabs. So hindi natin kinukuha yan na. Yung ibang mga Pilipino mga kagiliw, yung pong mga, tawag dito, yung mga iba pong Pilipino na nangunguha dito, ay kinukuha po nila yan. Ayan, yung ganyan. Pero tayo, hindi po natin kukunin yan. Kasi red crab siya, hindi natin alam kung pwede siyang kainin, no. Ayan po, oh. Try natin, oh. Hindi katulad nung, ayan, oh. Ganitong itsura niya. Pakita ko sa inyo ang itsura. Ayan po. Ayan. Sa mga eksperto dyan sa alimasag. Ayan po, oh. Ayan. Ayan mga kagiliw. Ayan po mga kagiliw. Ayan. Pakita ko lang sa inyo, ano po. Baka nakakatakas na yung huli natin. Ito. Ayan mga kagiliw. Ayan po, hindi natin kinukuha yun, oh. Yung kanya, yung galamay niya, maraming balahibo. Tapos, malalaki yung muscle niya, nasipit niya. So ito po, kulay pula siya. Ayan, hindi natin kinukuha yung ganyang itsura. Ano po, nahayaan po lang po natin yan. Ayan. Ayun, yun, ayun, ayun, ayun. Ay, dalawa. Ayan mga kagiliw, malaki-laki po to. Ayan. Ah, uy, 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 uy. Aray ko. Ah, ah, ah. Ah. <laughs> Wow, ang sakit oh. Bali oh.
Isipit pa.
Nasaan? Ang laki niya na.
Naiwan.
Ang laki ng sipit oh. Grabe. Tapos ka na mag-live. Tingnan huli mo. Ang dami oh.
Yan yun.
Sana all. Ayun mga kagiliw, at manghuhuli lang po tayo ng konti. At dadagdagan natin yung huli ni Hector TV Vlogs. At mamaya sama kaming magluluto dito po. Ayan.
Ito bro.
Nasaan? Ay, ayoko ng ganyang itsura.
Ayan.
Agar na yung gusto ko yun oh. Ari oh. Ayan. Ito nandito sila lalim. Ganyan itsura ang gusto ko eh. Ayun. Ayun, ang bilis. Nasaan na? Wala. Juicy pa. Nawala.
Nasa na sa buhangin.
Nakawala. Putik. Dadagdagan ko lang ito. Nataas ng tubig ah. Pero mamaya pa yan.
Mamaya.
Ayan isa, may sumasalubong. Ayan, huli natin. Ayan, sumasalubong na mga kagiliw. Ay, bumalik. Bumalik. Huli. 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 Ah. Ay, yun. Ganyan yung mga gusto kong tsura. Yung makikita ba ang kwan? Ayun pa, isa pa. Yung pa, isa pa. Ang bilis. Ang bilis. Ako. Walang takip, baka makawala. Huli. Ay, babae. Itlogan siya. Ay, sorry po. May itlog. Sorry, sorry, sorry po. Sorry po. Ba, ang bilis tumaas ang tubig dito. Bilis tumaas. Ayun mga kagiliw, may nakita po tayo.
Ayan.
Ayan oh, dalawa. Sana makuha natin to. Mataas na yung tubig oh. Ah, yung pa isa nasa unahan. Uy, sala.
Huli. Ay, <laughs> sala. Ayan, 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 ayan.
Ala, yan, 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 yan. Ayan.
Lumabo. Ayan, yun.
Yun, nasa buhangin. Nasa buhangin.
Buhangin.
Ayan oh.
<laughs> Huli.
Huli. Aray, saan yung malaki? Aray, may malaki dito. Sana madali ko to.
Ay, malaki yan ah.
Taas ng tubig eh. Ah, humarap pa sa akin.
<laughs> Dakma na yan.
Ah.
Oh, yari.
Ah.
<laughs>
Woo! Ayan. Nasaan yung nakita mo?
Ayun.
May nakita ka dyan?
Oh, ayun.
Nasaan na?
Ito, ito, ito. Ayun, ayun, ayun. Kita mo na, ayun, ayun. Ayun, ayun.
Nasaan?
Ayun.
Ayun, ayun, ayun.
Ah, ayun. Ayun, tatlo yan kanina eh.
Taas na ng tubig.
Tatlo nga, oh.
Tatlo nga, ayan. Ganun yung gusto kong kulay eh.
Oh, yari. Huli lahat yan.
Ayan, babae.
<laughs>
Naku, wala na akong ilaw.
Ayan.
Ayan.
Ayun pa.
Ayan pa.
Ayun pa, lumabas sila.
Ayan, pumasok na sa buhangin.
Pasok sa buhangin.
Huli.
Huli. Huli pa itong isa.
Ayan, pumasok sa buhangin.
Huli. Para mga may itlog.
Wala.
Ito isa, nasa ilalim.
Ayan, sa ilalim.
Sunod-sunod ah. O, nawawala yung ilaw ko.
Namamatay.
Mamatay.
Pumasok yan sa ilalim na. Pumasok yan sa buhangin.
Ito yata. Wala.
Hindi niya sa ilalim ng buhangin.
Mamamatay ang ilaw ko ah.
Hindi na yan.
Ang dami. Sunod-sunod, nawawala nga.
<laughs>
Nawawala.
Ayan.
Ayan. Uy, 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 tatakas. Tatakas. Hinakita ko dito eh. Diyan lang kayo ha, huwag kayong mag-away ha.
Ayan.
Ay, uy, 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 pumasok sa loob.
Pasok sa loob.
Pumasok sa loob. Ah. Ay, aray ko. Walang Diyo. Ay, itlogan. May itlog. Ay, sorry po. Ay, mga kagiliw, may itlog po siya. Hindi po natin yung kinukuha. Simulat sa pool, hindi po natin to kinukuha. Pakawalan natin yan. Ayan. Ay, sorry po, sorry po. Humayo ka't magpakarami. <laughs> Ayan. At meron po nag-comment sa akin isang video mga kagiliw na yung may itlog daw po, ay yun daw po yung masarap. So tayo naman po, hindi po natin kinukuha yun kasi pagka kinuha natin na kinuha yun, hindi na dadami. Mauubos ang mga alimasag dito, tayo rin po maapektuhan. Kaya hindi natin kinukuha yun kahit sabi nila masarap daw po. At di natin inaabuso yung biyaya ng karagatan dito sa bansang Taiwan. At tayo nga rin po ang maapektuhan. So hanap pa tayo ng hindi itlogan, no? Ayan. Dagdagan pa natin to ng kaunti. Kaya dagdagan pa natin yan. Para makita pa tayo. Ayan. Sana hindi makawala.
Ang laki niyan.
Huli. Aray ko, huli rin ang daliri ko.
Huli.
Aray ko, huli rin ang daliri ko.
<laughs>
Huli. Wow.
Huli ka, laki.
Huli. Ayan, no. Alright. <laughs> Dagdagan pa natin to ng konti. Kaya pala mabigat. May tubig. Kalimutan ko nga naman yung lagayan ko. Buti may dala akong kaserola. Dito ko sila i-steam eh. Steam mamaya. Dagdagan pa nga natin to. Taas na ang tubig eh.
Taas na, no? Taas na dito.
Taas na.
Isang malaki lang, isang malaki. Katulad ng mga nahuli mo.
Baka may madaanan tayo dyan.
Hindi tayo dito eh. Isang malaki lang. Isang malaki. Ayan po mga kagiliw, at pauwi na tayo. So ngayon, titingin-tingin tayo, baka may mahuli pa tayo. Pandagdag dito. At mataas na po ang tubig oh. Kaya mataas na po mga kagiliw. Hanggang tuhod ko na oh.
<laughs> Bilis tumaas.
Bilis tumaas no. Baka meron pa tayong makikita. Magluluto na tayo. So dito nga po pala tayo magluluto mga kagiliw. May dala tayong lutuan. Ayan, makakasama natin si Ka Hector.
Yo, what's up mga kagiliw?
Hector TV Vlogs. Paano kung pag may isda dito no?
<laughs> Hirap hulihin.
Pag may bangos, ano gagawin mo?
Wala yan, napakabilis niyan.
Pag may bangos, tatapon ko na to. <laughs>
<laughs> Mahirapan hulihin?
Ha?
Mahirapan ka.
Tatapon ko to sa batuhan.
Mabilis yun eh.
Ha?
Mabilis.
Mabilis?
Hmm.
Ayun! Tignan mo nga itong isdang ito. Tignan mo.
Meron?
Isda kaya ito o alimasag? Lumubog dito eh.
Lumubog?
Bakit ganito mga isda dito? Wala.
Lumubog ng malalim yun.
Lumubog na malalim no?
Hmm.
Ba't ganun ang mga isda dito? Mga dala?
<laughs>
Siguro ganun ang paraan nila pagkakuan.
Ano?
Hinahabol sila ng malalaking isda no?
Hmm.
Lumulubog sa buhangin.
Pagkakagatin ng alimango siguro. <laughs>
Lumulubog sila sa buhangin. Wala na. Tama dali dito ah. Ito kasi bungad to. Hindi talaga tayo dito nangunguha doon sa bandagawi doon.
Hmm.
Ay mataas na yung tubig. Kaya dito na tayo sa kabila. Tignan natin dyan sa kabila.
Ayun, meron pa pala dun sa kabila.
Ayun mga kagiliw.
Ay, may nakita si Kagiliw.
Sana hindi ito bumaba no.
Dito ka sa kabila, master. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na bro.
Pasok ako muna.
Bilisan mo. Ayun na.
Naku, naku, naku. Pasok sa loob.
Wala na, pumasok na.
Naku.
Wala na yan. Sige, sagad mo yung kamay mo. Ayan, lalabas, lalabas. Huli!
Huli. Aray ko. Ay, dalawa.
<laughs> Dalawa?
Dalawa. Dalawa kaya? Ay, isa lang.
Ay, isa lang.
Isa lang pala.
<laughs> Ayun.
<laughs> Ang laki. Oh, huli.
Ang laki oh.
Lalaki siya.
Hindi kita, maliwanag.
Paragdagan. Ah, aray ko. Bitaw, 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 bitaw. Oy, oy, oy.
Yeah, laki.
Oy, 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 oy.
<laughs> Laki oh.
Ang laki. Ang dami oh. Puno na. Ganyan yung mga gusto kong kulay na alimasag.
Dami na oh. Hmm.
At saka itong ganito. Pero yun, mga baliw kasi hulihin yun eh.
Ang laki.
Ito mo ay pabumitaw. Ah, mataas na part to eh.
Pataas pa lang ang tubig dito. Ano to, tahong? Kala ko tahong.
<laughs>
Ayan to mga kagiliw, mataas po yung part na to. Kaya huli tong kuwan nagkakatubig. Ayan oh, yung mga alimasag oh. Ang dami oh.
Ayan, mga ano.
Dami mga mata.
Mga baliw, no?
Mga baliw, iba yung kanya. Tingnan natin itong isang ito. Ayoko niyan. <laughs> Juicy no.
<laughs>
Juicy. Dito tayo nakahuli ng kuna.
Na kitang na.
Nung kitang. Kitang na maliit.
Taas na rin, oh.
Ano to?
Ayan, baliw.
Ano to? Kala ko kung ano. Kinakabahan ako eh. Kala ko ba yung kwan? Yung limasag?
Ito bro. Ay. Baliw. Yung malaki sana o dalawa bro.
Baliw yan? Nasaan?
Magjowa.
Yung jowa? Ayoko baliw. Masakit yan.
<laughs> Ang sakit.
Ito yung mga malalambot ang kwan. Para pag kinagat mo ba yung shell niya?
Ah. Marami dito mga baliw, no?
Hindi yan. Malalim pala. <laughs>
<laughs> Grabe lalim.
Ang lalim pala. Ano? Malalaki. Ayun, ang bilis.
Bilis eh.
Ang bilis.
Pasok agad sa lungga niya.
Walang isda dito, no?
Ang lalim. Ang daming tao dito kanina.
Yun, oh.
Ayan, ayan. Ayan.
Yun, ang laki niya, no? Kita mo, ayun.
Oh, ayan. Ayan.
Oh. Ito yung sinasabi kong ayaw kong kunin. Mga baliw.
Sakit mga gat.
Pero parang maayos din to.
Ayan.
Pwede na to, kulay green eh.
Oh, kulay green.
Maganda na rin, maganda rin.
<laughs>
Kitang-kita, no? Yung dalawang mata. Ito, may nagtago pa dito. Ayan. Ang dami nila, kumpulan, no?
Dami oh. Kumpulan, no?
Kumpulan. Kulay green din siya, oh.
Alon yan.
Alon, meron pa dito. Ito mo.
Ayan, sa ilalim, pumasok. Bro, ayan, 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 ayan.
Ito.
Ah. Sa ilalim.
Ay! Ay! Nakawala!
Makunat yan, bro.
Makunat na. Ari, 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 din eh.
<laughs>
Ay, ganun din siya, oh.
Oh, makunat din yun.
Ayan, makukunat ang balat nito, eh, oh. Pasakit pa mga gat.
Oh, ayun, laki rin oh.
Ano ko?
Tumalon.
Ayan, marami na po mga kagiliw. Ayan, at all right na po to. Ayan. Ayan, oh. Madami na.
Dami na.
At magluluto na po tayo. Ayan, umpisa natin to. Ayan. Mahalas mapuno na natin yung kaserola. Ayan. Ang dami, oh.
Dami.
Sarap niyan.